Salamat po, Mama Juliana Maverick. Yan. Ma'am Vicky Pagal, big up sa lahat, uh, Ina Carrero. Big up sa lahat po, ingat sa pag-drive. Salamat po, Ma'am Jinski. Maribel Ligas, ingat kayo sa pag-drive. Salamat po, Mama Maribel Ligas. It's never too late. Halong muda, Toto, dyan. Salamat po, Ma'am Soraya Samad. Never too late. It's me, uh, Irma twelve. Salamat po. Shout out po, Toto, from uh, Tacloban City. Ay, shout out po, Mama. It's me, Irma twelve, no? Ako'y nahilo na. Ako'y nahilo na. Salvador Apolino, shout out po. Shout out Don Ruel, uh, Roboys, Ate Glaiza, Ate Amor. Ingat kayong lahat. Salamat po, Ma'am Maria Bukal. Uy, ito. Yun.
Naglag siya. May bagyo, may bagyo sa Ilocos Norte.
Ma'am Cute ako, shout out po, Ma'am Cute ako. Magandang hapon. Ina Algara, shout out po. Yan, dito party po, ulan na ulan mga kalingap, ano? Yan, mayong, ano, mayong adlaw, uh, Toto dyan. Dulong Toto, uh, uh, Alex, uh, Liglaysa, Kalong Mutana. Salamat po, Ma'am uh, Jima Huertas. Ma'am Noli Manggarato, yes, shout out po, Ma'am Manggaro. Toto dyan. Ah, ganun po ba?
Mama Glo, shout out po Mama Glo. Shout out po to. Salamat po Mama Glo. Salamat sa support. Kumusta po Mama Glo? <clears throat> Yan, naimbag nga aldaw Kuya Toto at uh, sa Email, uh, yan, shout out ko ito. Ma'am Jimil, nagpapalipad to eh. Mm, nagpapalipad niya si Ma'am Jimil.
Palipad yan.
Oo. Yan, shout out, uh, shout out nak, magandang uh, tanghali. Ingat Mama Antonia Malik.
Dahil maglaysa ka niya gabi. Kapila ng isig pukaw. Pareho nilang amor. Hadlok mag C R.
<laughs> Kagabi eh.
Oo. Lami kayo tulog. Mario po na. Pungas-pungas ang Mario. Ihi ako.
Pasabay. Pasabay ba siya?
Hmm. Nguhit mo, mangihi, mamukaw.
Siya siya mo.
Pakuyog sa C R.
Eh ako, bumangon pa nga ako ng mga alas dose yata yun. Naghilamos ako. Wala.
Pati pagligo. Na.
<laughs> Tapos, kagabi nga ate, nat- nalak ako dun sa ano.
Dua po silang Mario, dungan po sila. <laughs>
Wala, patay, wala ng tao.
Kaya nga parang hindi ako makalabas.
Wala ng tao. Patay yun sa mga <laughs> Gipugos bitaw na ako gano.
Shout out po Sir Toto, uh, Robes, uh, Robials,
Hadlo ko basig malangkat. Wala, napo diri oh.
Hmm.
especially sa Maglangga. Salamat po Mama
Wala, ang dami pala niya, no?
Mga pagod pod.
uh, Milan uh, Ibol, no?